Gusto mo bang sumama sa amin, Iha?
Hindi po.
Sigurado ka? Kasi kung may sinanakit sa'yo...
Hindi niya po ako sinasaktan. Hindi po yun kayang gawin ni Mami. Mahal niya po ako. At ganun din po ako sa kanya. Mahal ko din po yung mami ko.
Saan niyo dadalhin ang anak ko? Mookie? I can explain. Kung ano man ang sinabi sa inyo.
Sinabi ko po sa kanila yung totoo, Mami.
What?
Na hindi niyo po ako sinasaktan. Na mali lang po yung... yung nag-report po sa inyo.
Malamang po, iba lang ang tingin ng ibang tao sa ginagawa niyong pagtutok sa kanya. Maraming salamat po sa oras, Doktora. Pasensya na po sa abala.
Yes. Yes, of course. I apologize for being such a rude host. Hindi ko man lang kayo napamerienda. Uh, don't worry. Ipapadala ko na lang sa barangay hall.
Ah, hindi. Wag na po. Ginagawa lang ho namin yung trabaho namin. Salamat po ha. Aalis na po kami. Mookie, kapag may kailangan ka, pwede kang magsabi sa amin ha.
Salamat po.
Sige po.
Thank you. Thank you, Mookie. Thank you. Thank you.
Sigurado ka? Sinabi ni Mookie doon na hindi siya sinasaktan ng nanay niya?
Oo, yung kagawad na kausap ni Mookie, siya mismo nagsabi sa akin ito nga, kakatapos ko lang kausapin sa telepono.
Dan, sorry. Hindi ko alam. Nagkamali ako. Hindi ko alam na baka hindi pa handang magsalita si Mookie.
Nangyari niya, wala nang tayong magagawa. Nandyan na yun eh.
Malamang takot na takot yung sa nanay niya kaya hindi siya nakapagsumbong.
Baka naman ikaw ang nagsumbong.
Pati ba naman ako pinagdududahan mo? Nananahimik ako dito. You're just being paranoid.
I was just testing you. Alam ko naman talaga kung sino ang salarin. Damn that Emma. Siya pa tong may ganang magsumbong.
Paano naman gagawin ni Emma yun? Eh, nakakulong siya.
I'm sure nagawa na yun ang paraan. Siya lang naman ang kilala ko na may issue sa akin eh.
Siyempre,
Ay.
nanay niya yun. Pamilya niya, hindi niya ilalaglag yung nanay niya.
Sa palagay ba niya, kakampihan siya ng anak ko?
Frankly, we don't know that, Olive. Baka na-impluwensyahan na ni Emma si Mookie. Kanina nanahimik siya. Paano kapag sa susunod, yung anak mo ang kumanta?
Ay, pero mali po yun eh. Kung sinasaktan siya ng nanay niya, hindi niya dapat ituring pamilya yun.
Uy, Emma, kahit na anong sabihin mo, nanay pa rin ng Mookie, yung Olive, hindi ikaw. Siyempre, yung anak, kakampihan yung nanay. Hindi pa rin ikaw. Tingnan mo nga nangyari sa'yo. Pinaglalaban mo siya. Oh, sino kinampihan niya? Ikaw ba?
Na hindi po to laro. Buhay ng bata yung pinag-uusapan po natin. Ngayon, natatakot ako. Hindi ko alam kung anong pwedeng gawin sa kanya ng nanay niya eh.
Alam mo, imbis na nangingialam ka ng problema ng iba, isipin mo muna kung paano ka makakalabas dito.
That's not going to happen. Hindi ako ilalaglag ni Mookie. Hindi ko siya pinalaki at inalagaan para lang traidorin ako.
In the perfect world, you would be right. But in real life, malay mo, marami ng pagkakataon na pwede kang isumbong, Olive. At hindi kailangan galing kay Mookie yun. Marami pang ibang tao. Kaya mag-ingat ka. I have to go.